Itong travel tax, siguro magpapasa ko ng resolution, batas na sisibakin na to. Unconstitutional to. Dapat every Filipino has the right to travel. Ito ay nagiging parang hindrance. Itong batas na ito, nineteen fifty-six pa po ito. At that time, ang parang pinapatravel lamang yung mga mayaman, elite. Ngayon, kaya naman ng mga regular uh, person na makapag-abroad, abroad, mag-ipon sila at gusto magbiyahe, pero tataksan sila. Diba? Dapat din na tinataksan.
Senator Raffy Tulfo, dapat tanggalin ang travel tax para sa mga pasaherong nasa economy class. Isinusulong ni Senador Raffy Tulfo ang pagtanggal ng travel tax na ipinapataw sa mga Pilipinong lumilipad sa economy class sa alinmang bahagi ng mundo. Si Tulfo, chairperson ng Senate Committee on Public Services, ay nakatakdang maghain ng panukalang batas ngayong linggo na naglalayong tanggalin ang travel tax para sa mga pasahero sa economy class na aalis ng bansa. Binigyang diin niya na ang pagpapataw ng mga karagdagang gastos sa mga pasahero ay isang paglabag sa kanilang constitutional right sa paglalakbay. Ang mga pasaherong ito, ani Tulfo, ay bumabiyahe sa budget gamit ang mga pondong kanilang naipon sa mahabang panahon. Binanggit niya ang Artikulo three, Seksyon six ng isang libo siyam na raan at walumpu't pitong Konstitusyon ng Pilipinas na kinikilala ang karapatan ng mamamayang Pilipino sa paglalakbay. Binanggit niya na ang karapatang ito sa paglalakbay ay hindi masisira maliban sa interes ng pambansang seguridad, kaligtasan ng publiko, o kalusugan ng publiko, na maaaring itadhana ng batas.
Senator Raffy Tulfo wants travel tax to be suspended. Tulfo described travel tax as unconstitutional and a hindrance to Filipinos' right to travel. The senator suggested finding alternative sources of funding if the travel tax is removed. Travel tax rates range from one thousand six hundred twenty pesos for economy or business class to two thousand seven hundred pesos for first class.
Itong travel tax, siguro magpapasa ko ng resolution, batas na sisibakin na to. Unconstitutional to. Dapat every Filipino has the right to travel. Ito ay nagiging parang hindrance. Itong batas na ito, nineteen fifty-six pa po ito. At that time, ang parang pinapatravel lamang yung mga mayaman, elite. Ngayon, kaya naman ng mga regular uh, person na makapag-abroad, abroad, mag-ipon sila at gusto magbiyahe, pero tataksan sila.
Diba? Dapat din na tinataksan.
Sinabi ni Tulfo na ang batayan ng patuloy na pagpataw ng gobyerno ng travel tax ay ang Presidential Decree isang libo isandaan at walumpu't tatlo na inilabas noong nineteen seventy-seven, na nais ipawalang bisa ng senadora. Sa P D eleven eighty-three, ang mga Pilipinong exempted sa pagbabayad ng travel tax ay mga O F W, mga sanggol, at mga opisyal ng gobyerno at mga korporasyon sa opisyal na paglalakbay. Gayunpaman, binanggit niya na ang mga pasahero sa first class at business class ay patuloy na magbabayad ng tinatawag na luxury tax. Ang travel tax ay orihinal na ipinataw para mabawasan ng hindi kinakailangang foreign travel at makatipid ng foreign exchange. Kasunod nito, ang travel tax ay ginamit upang makabuo ng mga kinakailangang pondo para sa mga programa at proyektong may kaugnayan sa turismo, lalo na para sa pagpapaunlad at pagpapahusay ng pagiging mapagkumpetensya ng bansa bilang pangunahing destinasyon ng turista. Ang mga Pilipino ay nagbabayad na ng malaking bahagi ng kanilang kita sa pambansang pamahalaan sa pamamagitan ng income tax, kasama pa dito ang malaking halaga na kinuha ng mga indirect taxes tulad ng V A T, aniya. Idinagdag niya na hindi dapat ilipat ng pamahalaan ang pasanin ng pagpapabuti ng mga pasilidad at infrastruktura sa turismo sa mga Pilipinong gumagamit ng kanilang karapatan sa paglalakbay.
Okay. So, tinatanong nga nila, na saan ba dinadala yung mga travel tax fund na yan? Ano yung saan pinopondohan?
Supposedly, improvement ng air, improvement ng airport, di ba?
Actually daw, yung fund, fifty percent of that goes to C H E D and part of it goes to National Museum.
Mm. Shed.
And forty percent doon sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority or TIEZA.
Mm.
Ah, ang sinasabi ni uh, Senator Raffy Tulfo, syempre sinasabi ng iba, pag sinuspend niyo po yan, mawalan po ng budget itong mga to.
Ah, okay. Hmm.
Sabi, hanapan niyo na lang sila ng ano, magpopondohan.
Iba.
Kasi kung sinasabi nga ni Raffy, ni Senator Raffy na this is uncon- this is unconstitutional.
Right to travel, tapos sa taxan mo pa.
Right to travel. Kasi daw before, noong nineteen fifty-six, ang pinapatravel lang daw yung mga mayayaman and elite.
So, eh, access to all.
As compared now na when we're in a different time, oo.
Actually, yung mga promo ng mga ticket, hindi, kasi may mga promo ng ticket supposedly, oh, uh, three thousand na lang.
Ang mahal kaya? Yeah.
Pero it ends up nadadagdagan minsan ng additional seven to eight thousand because travel tax leaving the airport, travel tax entering the airport, di ba?
Oo. Oo. So, pag first class ka, 'di ba, two thou- cur- current travel tax rates from range range from two thousand seven hundred for first class.
Hmm.
Tapos one thousand six hundred twenty for economy or business.
Hmm.